Ang aking ulam yung tira kaninang chicken, chicken, yes, to. Chicken steam. Tapos yung rice na chicken rice. Yan ang aking ulam. Wala sila umalis kaya ako lang ang kakain. Kaya ininit ko na lang yung manok kasi nasa ref malamig. Kaya kain tayo. Ang aking ulam, masarap ito guys. Malamig yung sili. Combination ito yung manok at saka yung rice. Ako lang kumain kasi wala sila umalis. Doon sila magdi-dinner sa Santik. Ewan ko paano lutuin yung manok. Binili lang ito sa labas. Hmm. Sarap. Masarap yung sawsawan kasi. Matamis na maanghang. Kamayin ko sana kaso yung manok basa. Masarap kumain. <coughs> Thank you. <laughs> Tatlo kami kumain ito kanina. Isang pack na manok. Yung amo kong babae at saka yung asawa niya at saka ako. Salo-salo kami dito sa lamesa. Ito yung gusto kong pagkain. Mahilig kami sa chicken rice. Pag binili. Pero naman ako marunong gumawa nito. Ewan ko ano nilalagay nito. Mas masarap siya.